In my opinion, based on my experience as a relationship coach, dapat po naiintindihan ng karamihan. Kung gusto mo talagang ibalik ang ex mo, dapat po maunawaan nating mabuti kung ano yung tinatawag na denial period, denial stage, at yung acceptance at realization stage. Kasi natural kung ito po ay around 1 month to 2 or 3 months, malamang na malamang na nasa denial stage po ang ex natin. Na ito nga po yung sinasabi ko sa mga coaching session ko na kahit anong gawin natin ay hindi po natin mako-convince ang ex natin. Dahil nga as a human being, may gusto tayong patunayan, may gusto tayong i-validate. That's why yung tinuturo ko nga pong triple A o yung mga technique na yun mga utol ay napakalaki po na maitutulong kung gusto mo talagang ibalik ang ex mo. Dahil kung hindi mo siya bibigyan ng acknowledgement o hindi mo i-validate ang feelings niya, tatanggi at tatanggi, hindi po magagamot yung denial stage na yon. Kaya instead of winning your ex back, trying to figure out kung paano siya babalik, nagmamakaawa tayo, nagbebeg tayo, lumuluhod tayo sa kanya, get busy on trying to validate their feelings. Kasi gamot po yun doon sa tinatawag na denial stage. Kasi that will be the moment na mapupunta naman siya doon sa acceptance. Parang ganito lang po kasimple yan eh. Palipasin po muna natin itong denial stage na to. Pag ito po ay lumipas na mga utol, dito ka perfectly dapat dumistance o mag-no contact sa kanya. Kasi pagkatapos naman ng mga panahon na yon at na-accept na niya at tipong nagre-reconnect na siya sa iyo mga utol, dito mo naman ipaparamdam yung pagiging aloof mo. Bakit? Kasi kailangan ma-motivate mo naman siyang bumalik eh. Tapos ka na doon sa denial stage, nalagpasan mo na yon, na-clear mo na yon sa kanya, nagamot mo na yon sa kanya. Pero ang problema, papaano siya babalik? So basically, dapat maintindihan natin in order to win our ex back, etong stages na to, dalawang parte na to, factor na to, ay dapat nating maintindihan. Pag lumipas ka na doon sa denial stage na yon mga utol, pag no contact, magpahinga ka muna ng konti, provide space ka muna, and then execute mo nga po yung acceptance. And in order for that to happen, kailangan maramdaman ng ex mo yung upset. Kailangan malungkot siya, kailangan magkaroon siya ng depression, or kung hanggat maaari nga po, ay maranasan niya yung mga consequence in order for them to come back. Kaya nga basically sinasabi ko, make them feel or live yung life without you. Kasi dito niya makikita, dito niya mararamdaman yung lungkot at disadvantage ng wala ka. Okay, so now malinaw na, denial stage and acceptance. Kaya kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo mga utol, kailangan mo ng time frame. Dahil hindi pwedeng nasa denial stage pa lang ay nagmamakaawa ka na. Kaya dapat alam mo yung timing na yon. Kaya nga tinuturo natin, timing is the key kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo. Remember that mga utol, kung nasa denial stage ang ex mo, dito yung mga panahon na hindi ka dapat nakikiusap, nagbibigay ng kahinaan, pinipilit at pinupuwersa ang sitwasyon.
Kasi kahit ano mangyari, i-deny at i-deny lang po niya ito. Kaya nga minsan nagiging problema ito, mga utol, sa pakikipagbalikan sa mga exes because of wrong timing or bad timing. Ang complete guide nito ay mapapanood po natin sa aking YouTube channel. Dito po ay binabahagi natin kung paano mo tatimingan at ano ba talaga yung right timing para bumalik ang ex mo sa'yo. Ideally, in my opinion, kailangan mo ng at least 45 days to 3 months para ma-execute ito. Yan ang palagay kong tamang time frame if you want to win your ex back.